Sa pagpapatuloy ng ating listahan ng mga celebrity na naging biktima ng mga hindi totoong balita na pumanaw sila at ang kanilang mga reaksyon. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Biktima ng Fake News na Pumanaw na Sila, Part 2. Gary V. Si Gary V ay hindi nakatakas sa ganitong balita. Taong 2018 lumabas sa ilang blogs ang tungkol sa diumano'y kanyang pagpanaw. Makikita sa larawan ang mukha ni Gary at kalakip nito ang nakasulat na Rest in Peace 1964 to 2018. Sa balita nabanggit na nag-iwan pa umano ng video si Mr. Pure Energy bago ito mamaalam dahil sa sakit na diabetes. Ang death hoax ay kumalat ilang araw pagkatapos ilabas ang isang teaser para sa panayam ni Gary kay Korina Sanchez, kung saan nagsalita siya tungkol sa napag-alaman niya na mayroon siyang kidney cancer. Gayunpaman, sa parehong panayam, sinabi rin niya na siya ay tapos na sa cancer. Gab Valenciano. Taong 2019, ilang beses namang may lumabas na fake news tungkol sa diumano'y pagpanaw ni Gab Valenciano. Sa isang social media post, siya na mismo ang nagbahagi ng screenshot tungkol sa maling balita sa kanya. Ang title card ng video ay nagpapakita rin ng larawan ni Gab na may nakasulat na Paalam Gab Valenciano 1988 to 2019. Sa kanyang mensahe, ginawang positibo ni Gab ang hindi magandang birong ito. Sinabi din niya na ang katotohanan ang video ay nag-trend ay nagpapakita kung gaano kahalaga na pag-usapan ang mga issue sa mental health. Tinapos niya ang kanyang mensahe sa pagsasabing ipagdarasal niya ang kaluluwa ng taong nagpakalat ng fake news tungkol sa kanya. Sunshine Cruz. Ikinagulat naman ni Sunshine na pagising niya isang umaga noong September 2020 na pagkabukas pa lang niya sa Facebook, bumungad ang fake news na patay na siya. Nakasaad sa balita na natagpuan siyang patay at walang saplot sa loob ng kwarto. Inaalam pa umano kung sino ang suspect at nanawagan pa na mabigyan siya ng hustisya. Ginamit pa na nagpost ng fake news ang logo ng unang balita mula sa morning show ng GMA na Unang Hirit. Agad niya in-screenshot ni Sunshine ang nasabing death hoax kasabay na panawagan niya sa mga friends at followers niya sa FB na tulungan siyang i-report ang account na naglabas ng pekeng balita. Mabilis umaksyon ang mga kaibigan ni Sunshine kaya ilang minuto lang ay deleted na ang nasabing Facebook account. Claudine Barretto. Ang death hoax naman patungkol kay Claudine ay nangyari sa kasagsagan ng alitan ng pamilyang Barretto. Kumalat online noong November 2019 ang tungkol sa di umano'y pagpanaw niya matapos na pagbabarilin ang kanyang sasakyan sa Quezon City. Ito ay 3 araw pagkatapos mamatay ang kanyang ama na si Miguel Barretto. Ang aligasyon ay nagmula sa isang video na tila isang balita mula sa TV Patrol ng ABS-CBN na makikita sa website na manila.tv-patrol.com.
Ang pangunahing balita ay nagsasabing, ambush, Claudine Barretto, patay matapos pagbabarilin habang sakay ng kotse. Makikita din sa video ang litrato ni Claudine sa kanyang kama sa ospital. Kapag ito ay inishare sa Facebook, ang pamagat ng artikulo ay nagpapakita ng dead on the spot. Hindi ito ang unang pagkakataon na nabiktima si Claudine ng ganitong uri ng fake news. Taong 2014, kumalat din sa social media na namatay na siya di umano dahil sa drug overdose. Gardo Versoza. Noong nakaraang taon, nabiktima naman ng death hoax si Gardo matapos na atakihin sa puso na dahilan sa pagkaratay nito sa ospital. Mariing pinabulaanan ng asawa niya na si Ivy Vicencio ang fake news na ikinagulat nila dahil sa mga taong tumawag sa kanila at nagtatanong. Nadawit din sa pagkalat ng fake news ang veteran character actress na si Vangie Labalan dahil sa Facebook post niya. Sinagot niya ng wala na ang tanong ng isa niyang FB friend nang kamustahin nito ang kalagayan ni Gardo. Pero sa mga sumunod na tanong kung totoo ang balita, sumagot si Vangie ng parang hindi at not clear pa talaga. Samantala, inamin naman ni Gardo na nasaktan siya sa death hoax sa kanya at labis na inalala ang kanyang pamilyang maapektuhan ng maling balita. Vic Sotto. Makailang beses din na pinatay ang veteran TV host comedian ng mga taong walang magawa sa buhay kundi magpakalat ng fake news. Noong February 2023, lumabas isang social media page na pumanaw na raw siya sa edad na 68. Sa nasabing Facebook post ay ginamit pa ang Frontline Pilipinas na siyang flagship news program ng TV5 kung saan ay makikita rito ang black and white photo ni Vic. Ang nakasaad sa FB post, "Breaking! Vic Sotto, namatay sa edad na 68. Paalam bossing Vic Sotto, salamat sa buhay mo sa EB." Nakalagay din dito na ang source ng peking balita ay ang GMA News. May mga netizens na nagulat sa balita at naniwalang patay na nga si Bossing dahil sa nag-condolence pa ang mga ito sa kanyang pamilya. Pero mas marami pa rin ang nagsabing fake news ito at binanatan pa ang nasabing FB page. Ilang netizens pa ang nagsabing i-report nila ang nasabing account dahil sa pagpapakalat ng peking balita. Katunayan, hindi ito ang unang beses na nabiktima ng death hoax si Vic. Noong November 2021 ay may video na kumalat sa social media na nagsasabing patay na raw ang asawa na si Pauleen Luna. Taong 2014 ay napabalita rin namatay na si Bossing na napatunayan ding walang katotohanan. Jose Manalo. Biktima din ng death hoax ang Dabarkads na si Jose Manalo 10 taon na ang nakakaraan. Sa live telecast ng Eat Bulaga noong November 2014, idinaan na lang niya sa tawa at biro ang balita na namatay siya sa atake sa puso. Ayon kay Jose, ang daming tumawag sa kanyang mga kamag-anak. Pabirong nanawagan din si Jose na kung sino man ang may pakana na nasabing maling balita tungkol sa kanya ay tumigil na.
Zeus Collins. Sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, naging biktima naman ng maling balita ang hashtags member na si Zeus. Bilang tugon, ginawang biro na lamang ito ni Zeus sa pamamagitan ng pagbahagi niya sa Instagram ng dalawang screenshots mula sa post sa Facebook ng netizens ukol daw sa kanyang pagpanaw. Sinamahan ang post ng larawan niya kung saan nakasulat dito ang mga salitang RIP Zeus Collins 1993 to 2020. Sa caption ng post ni Zeus, tanging sabi niya ay fake ang nasabing balita. Isang video ang kanyang isinama sa nasabing post kung saan ay makikita siyang nakahiga sa may labas ng bahay. Julio Diaz. Naging bali-balita naman noong October 2016 ang Facebook post ng isang netizen na namatay sa cardiac arrest ang veteran actor na si Julio Diaz. Naitama naman agad ang fake news patungkol sa kanyang pagkamatay matapos ito pasinungalingan ni Julio mismo. Pagtatama ni Julio, kapatid niya sa ama ang namayapa at nagkataon naman daw na kapangalan niya ito kaya inakalang siya ang namatay. Kinumpirma naman ni Julio na kapatid nga niya si Lulo na siya nagpost sa Facebook patungkol sa pumanaw nilang kapatid. Rez Cortez. Fake news po. Ito naman ang bahagi ng paglilinaw ng aktor na si Rez Cortez kaugnay sa pagkalat ng pekeng balitang pumanaw na siya noong 2020. Sa kanyang Facebook page, diretsong nagbahagi ng mensahe ang batikang aktor-director upang bigyang linaw ang maling balita. Kalakip na kanyang post ang screenshot ng di umano'y post ng mismong video na inatake siya. Taglay na nasabing larawan ang paggamit nito ng logo ng GMA News. Makikita sa nakapaloob na larawan ang naka-side view na si Rez na nakahawak sa kanyang dibdib at tila may dinaramdam. Aiai delas Alas. Dalawang beses namang pinatay sa social media ang comedy queen na si Aiai delas Alas. Noong July 2020, pinaabot niya sa kanyang mga kamag-anak, kaibigan at tagahanga na fake news ang kumalat. Nalaman na lang ni Aiai na biktima na siya ng maling impormasyon dahil sa mga kamag-anak at kaibigan sa Amerika. Tumawag ang mga ito para kumpirmahin ang balitang pinagbabaril siya sa loob ng kanyang sasakyan at dead on arrival sa ospital. Ayaw sana niya itong patulan pero minabuti niyang magsalita para hindi mag-alala ang mga taong hindi muna nagtanong bago pinaniwalaan ang chismis. Isang taon na nakalipas, noong July 2021, muli na namang kumalat ang tungkol sa pagkamatay ni Aiai. Inalmahan niya ito at hindi napigilang magmura sa sobrang galit laban sa mga nagpapakalat ng fake news sa social media. Ipinost niya sa Instagram ang screenshot ng video ng maling balita ng kanyang pagkamatay. Ilang beses na pamura si Aiai sa kanyang caption dahil marami raw sa kanyang mga mahal sa buhay ang kinabahan. Idinaan na lang din niya sa biro ang fake news video nang sabihin buti na lang daw ay magandang picture ang ginamit. Jiro Manio. Taong 2016 ang kumalat sa social media ang pagpanaw naman di umano ng former child star na si Jiro Manio. Ang maling impormasyong ito ay agad namang tinapos ni Aiai delas Alas na kilala bilang nanay-nanayan ni Jiro matapos na magkasama sila sa pelikulang Tanging Ina. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang clip ng kanilang pag-uusap ni Jiro. Maririnig sa pag-uusap na maayos ang kalagayan ni Jiro na noon ay nasa isang rehabilitation facility.
Nakiusap naman si Aiai na sa mga taong nagpakalat ng fake news na tumigil na ang mga ito. IC Mendoza. Ikinagulat ng comedian TV host na si IC Mendoza na pumanaw siya di umano matapos makomatose. Pumutok ang fake news sa kanyang pagkamatay noong January 2017. Ayon pa sa mga nakatanggap ng mensahe, inakala raw nilang si IC mismo ang nag-add sa kanila sa Facebook kaya inaccept nila ang friend request nito. Matapos nito, pinadalhan na raw sila ng mensahe tungkol sa kanyang pagkamatay. May kalakip pa itong larawan ng isang patay na kahawig ni IC. Ilang oras matapos kumalat sa social media ang balita, pinabulaanan ito mismo ni IC. Sa isang pahayag sa Facebook, sinabi niya sa mga tao na huwag basta-basta maniwala sa mga bogus account na nagkakalat ng balita na siya ay patay na. Pinagbantaan din niya ang nagpakalat nito na kahit nag-delete na ng account ay ipapahanap pa rin daw niya ito sa kinauukulan. Efren Bata Reyes. Heto po ako, buhay na buhay. Ito naman ang naging sagot ni Efren Bata Reyes sa isang video kasunod ng bali-balitang siya ay patay na. Nabiktima ng death hoax ang professional pool player noong January 2021. Ang ilan sa mga ito ay ginamit pa ang layout ng ABS-CBN News article upang magmukhang kapani-paniwala ang impormasyon. Kaya naman idinaan na lamang ni Efren ito sa tawa at nilinaw na siya ay malusog at ini-enjoy ang pagpapahinga sa kanyang tahanan sa Pampanga.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!